Yan, good afternoon mga ka divers. Ang dami na naman naming suwaki ngayon. Yan, ito, ang dami. Ang dami oh. Yan. Ito pa.
Grabe dakuan niyo.
Oh, yan, ang dami.
Mo na mga VIP nga kuha mga gwapo ba kuha ni mga gwapo makuha ni.
Yun. Tapos ito yung laman niya mga ka-divers. Yan. Oh, sus.
Akin lang po ito lahat mga ka-divers.
Oh, yan. Si-serve namin to sa guest namin.
Ina ko ra ina ko ra kuha.
Tacho.
Ito ba ko ra po kuha.
Jesus. Parang baho ni.
Yan. Dami oh.
Ako na itong tagapaho siya.
Ha?
Ako na itong tagapaho. Oh, tingog. <laughs>
Yan, oh.
Ako to katag suwaki siya.
Sus. Ah, sarap. Suwaki na naman. Bigay namin to sa guest namin mga ka-divers. Cho, anong laki, Cho?
Jin. Jin.
How? Mo gihapon.
Action. Action siya, action siya kuan. Hilom siya, hilom.
Ha?
Suwaki gihapon.
Yan, suwaki lang japon ko no mga ka-divers. Yan. Serve namin to sa guest. Kasi nag-request sila kanina.
Sige.
Ang akala na hindi namin sila bigyan. Sabi ng guest namin kanina mga ka-divers, kakain raw siya ng suwaki. Kasi yung suwaki, sinasabi ko sa kanya kanina, Philippine Viagra. Tapos sabi niya, pakuha siya ng Philippine Viagra para ano po, magkaroon na po siya ng anak, pangalawa. Sabi niya sa akin kanina mga ka-divers, damihan ko raw. Yan o. Yan. Si Tacho pong taglinis. Tapos si Brian pong tagtingin. Yan, Brian tigtingin ha. Yan, ganyan lang po mag ano po mga ka-divers sa suwaki oh. Magaling po yan si Tacho maglinis sa suwaki.
Galing galing.
Galing.
Babaw.
Oh, yan po mga ka-divers oh.
Maliit eh.
Grabe, laki. Oh, magaling po yan si Tacho maglinis mga ka-divers. Yan. Tapos, puk, oh, sus, galing ah.
Nakakuha sa.
Yan. Ganyan lang po maglinis sa suwaki. Madali lang. Tapos, ay, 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 ang sarap.
Ah, laman eh. Sus, Ginoo.
Lah. Kita nyo yan?
Yata sa tobe.
Yan kaya. Yan. Deliver ko na. Oh, Brax, kain ka dito. <laughs> Yan. Yan. Bigay ko to sa guest namin.
Ah! Ah!
Okay raw mga divers. Okay raw sabi niya. Pagana gin mo. Sada na we, wala kang bilin po.
Ini coba kuan ba siya?
Ah. Sinong mag-order ng suwaki? Dito lang kayo ni Tatso.
Chape, chape.
Shopping no, sabi niya.
Parcel labot na.
<laughs>
Swaki. Chape.
Sabi.
Order ka rin kaya ka na wakas tukas na.
Pwede dahil Shopee ang kuan, suwaki.
Pwede lang. Pero duduan lang.
<laughs>
Mga divers. Suwaki lang tayo mga divers kay. Taman. Malas man. Magpaanak ko na ini, rodi kumutoy.
Ikaw, kay ikaw.
Pamunti anak.
<laughs>
Pamunti uyab.
Wasgay man, wasgay.
Mga divers.
Wasgay daw, sabi mo rin. <laughs>
Wasgay, way dan lagay.
Pati anak, pamunti uyab.
Wasgay kay way dan lagay.
Sa
Eh.
ano mo ba si Jinilin?
Best friend.
<laughs> Yan. Panuorin mo to.
Best friend ba?
Lano ko.
Ayan mga drivers. Pangalawa na itong deliver. Eh, sabi ng guest kasi, kakain siyang marami para madaling mabuntis yung asawa niya.
Mga divers, kaya huwag kayo maniwala nga ang suwaki. Makabuntis. Di na tinuod eh.
<laughs>
Tinuod kay wasgay mga.
Eh, hindi totoo kasi wasgay po si Tacho.
So lagi na yaw.
Ayan.
Sapi.
Ang.
Yape. Order ba kay suwaki oy?
Ha?
Apa yang
Oo. Pabutan ko ani ron. <laughs> Grabe no.
Daghan sila ko ano.
Paborito kasi lang swaki mga drivers.
Daghan kalibat mura mura magbukan. Magalang-galang. Kuya nangitay. Suya na lang. Suya na sa
아, 고양이 나 여자친구가.
영상 다 찍었잖아. 오케이 했어.
Di. Kaon mo nga na.
미안해.
Pares-pares na ba? Pares-pares.
Monkey lada, monkey lada.
Ha? Noon pa? Di.
Kami na po mga divers.
Ayan. Kami na naman kakain. Yes. Ginoo ko. Ganti na ni.
Sa kasuwak, sa kahongit pagtaas mo kayo.
Oo, tagsa kawit na. Ayan.
Ano na mo?
Ito bang ito eh? No. Wala ay. Wala, wala. Hindi nga namili ko ta kanang kuan. Kanang puti na po na, kuan na we. Isa na, puti na po na. Brad, suwaki Brad. Oh. Abaw na po nun. Uyog ni mga bangal. Ah, ah. Mm. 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 Ayan po mga order. We, okay na we. Yes, lami kayo. Ayan. Thank you, thank you very much mga ibar. Thank you for watching.